This is 260 million project. Useless.
Ang mahirap din talaga dito sa laban kontra korupsyon, ang hirap maghanap ng ebidensya.
Talagang nakalinyang mga maleta na yung gawang lagayan pera para sa mga congressman.
Criminal. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga to.
Tuwing bumubuhos ang malakas na ulan, maraming pamilya sa Pilipinas ang nawawalan ng tirahan at napipilitang lumikas. Sa kabila ng mga babala at plano, paulit-ulit pa rin ang nangyayari at tila walang makaisang solusyon na tunay na nakakatulong. Isa sa mga dahilan nito ay ang kakulangan ng malinaw na plano at maayos na pamamahala ng pondo na dapat sana ay para sa kaligtasan ng mamamayan. Sa gitna ng problemang ito, paano nga ba talaga nasasakyan ang mga proyekto laban sa baha at sino nga ba ang tunay na nakikinabang kapag may sakuna? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Matagal nang may plano para sa mga baha sa bansa. Isa dito ang Flood Control Master Plan na iniwan ng Administrasyong Aquino sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Ang plano na ito ang dapat nagsisilbing gabay para sa maayos na pagtugon sa mga lumalalang baha. Ngunit nang pumasok ang bagong pamunuan, hindi malinaw kung na-turnover ba o na-update ang master plan. Sa kabila ng mga tanong mula sa mga barangay tulad ng Barangay Tagumpay, walang konkretong sagot ang nakukuha ang mga residente tungkol sa kanilang kaligtasan. Habang dumarami ang ulap at patak ng ulan, nararamdaman pa rin ang kaba at takot ng mga pamilyang tulad ni Nana Melinda at Isa. Sabi nila, hindi na nila alam kung ano ang gagawin sa bawat baha. Napipilitan na lang silang lumikas at ulitin ang parehong proseso ng pag-iwas sa baha. Para sa kanila, malaking dagok ito dahil ang pangarap nilang maprotektahan ang kanilang pamilya at bigyan ng magandang kinabukasan ng kanilang anak ay napuputol sa bawat sakuna. Marami silang pangarap para sa kanilang mga anak, ngunit limitado ang magagawa nila kapag walang sapat na suporta at proteksyon mula sa pamahalaan. Sa parehong oras, may mga individual rin na nakikinabang sa sitwasyon. Ang ilan ay gumagamit ng pondo na dapat sana ay para sa mga proyekto laban sa baha para sa sariling kita. Sa Massachusetts City, nagrally ang mga tao sa harap ng St. Gerard Construction Company na pag-aari ng mag-asawang Cezarah at Pacifico Discaya. Ayon sa mga nagrally, kumikita ang kumpanya sa pinsalang dulot ng baha sa halip na tumulong sa mga pamilyang naapektuhan. Ang protesta ay nagpapakita ng galit ng mamamayan sa mga mapagsamantalang nagbabalak kumita sa panahon ng sakuna.
Pagkatapos ng protesta at galit ng mga tao sa mga proyekto laban sa baha, lumabas pa ang mas detalyadong ulat tungkol sa kung paano umano ginagamit ang pera ng bayan sa mga flood control project. Isa itong maliit na bahagi ng malaking galit ng mga Pilipino sa mga nadidiskubring anomalya. Sa loob ng 3 taon, base sa datos mula sa sumbong sa Pangulo website, tinatayang hindi bababa sa 31 bilyong piso ang halaga ng mga proyekto sa flood control na nakuha ng iba't ibang kumpanya ng mag-asawa na sina Cezarah at Pacifico Discaya. Hindi lang pera ang nakapaloob sa kontrobersya, napag-usapan din ang lifestyle ng mag-asawa, kasama na ang hindi bababa sa 30 luxury cars na nakaparada sa kanilang compound at ang umano'y marangyang pamumuhay nila habang maraming pamilyang naapektuhan ng baha ay walang makain at walang maayos na tirahan. Ang detalyang ito ay nagdulot ng mas malalim na galit at tanong sa isip ng publiko. Paano kaya nagagawa ng iilang tao na kumita sa panahon ng sakuna? Sa pag-usad ng imbestigasyon, lumabas rin ang pahayag ng mag-asawa tungkol sa umano'y pagbabayad sa ilang mambabatas upang makuha at mapanatili ang proyekto sa gobyerno. Sabi nila, hindi nila ginusto ang ganitong sistema, pero kailangan nilang magpatuloy para sa kapakanan ng kanilang pamilya at mga empleyado. Ayon sa kanila, ito raw ang realidad kung nais nilang makapagpatuloy sa pagkuha ng proyekto. Agad namang itinanggi ng ilang pinangalanang opisyal ang akusasyon. May isa ring dating kontraktor na nakatrabaho ng mag-asawa ang nagbigay ng detalyadong paliwanag kung paano umano nangyayari ang ganitong sistema. Tumanggi siyang makilala sa kamera para sa kaligtasan ng kanyang pamilya, ngunit sinabi niya na makukuha niya ang lahat ng impormasyon tungkol sa mga proyekto ng ilang congressman. Ayon sa kanya, may malinaw na pattern kung paano pinipilit at inaayos ang proyekto para makasiguro ang ilang kumpanya na lagi silang nasa listahan ng makakakuha ng kontrata. Ang mga detalye mula sa kontraktor ay nagbukas ng mas maraming tanong sa publiko. Bakit tila may sistema na hindi nakikita o nararamdaman ng ordinaryong mamamayan? Paano nagiging normal ang ganitong mga kasanayan sa loob ng ilang taon? Ang tanong na ito ay nagdulot ng mas malalim na pangamba sa mga tao, lalo na sa mga pamilyang umaasa na may maayos at tapat na proyekto para sa kanilang proteksyon laban sa baha. Matapos lumabas ang mga ulat tungkol sa malalaking halagang napupunta sa iilang kumpanya, mas lumawak pa ang usapan tungkol sa mismong sistema kung paano naibibigay ang mga proyekto ng gobyerno. Ayon kay Bobby, nagsisimula na raw ang irregular na sistema kahit bago pa man gawin o ilabas ang budget ng gobyerno.
Sa panahon pa lang ng kampanya at halalan, may mga negosyante at contractor na ang nagbibigay ng malaking donasyon sa mga kandidato. Para sa kanila, ang perang iyon ay hindi lang tulong kundi isang uri ng puhunan. Kapag nanalo ang kandidatong sinuportahan nila, sigurado silang may kapalit ang kanilang kontribusyon. Ipinaliwanag ni Bobby na ang balik ng campaign donation ay mga proyekto mula sa gobyerno. Kapag nakaupo na ang politiko, ang mga nagbigay ng pera ay may kasiguruhan na sila ang bibigyan ng kontrata. Hindi lang basta pagkuha ng proyekto dahil may kasama pa itong proteksyon. Ang ibig sabihin nito, kahit magkaroon ng issue sa kalidad o aberya sa mismong proyekto, ligtas pa rin ang mga contractor dahil may basbas sila mula sa mga nasa pwesto. Ayon kay Bobby, may paunang bayad pa nga bago ma-award ang proyekto, kaya malinaw na pera ang umiikot at hindi ang kalidad ng serbisyo. Ang ganitong pahayag ay hindi nag-iisa. Ayon sa ilang contractor na nakausap ng media ngunit tumangging magpa-interview, pareho rin ang kanilang karanasan. Sa ganitong sistema, hindi na tinitingnan kung maganda o maayos ba ang plano ng proyekto. Hindi na mahalaga ang kalidad ng materyales o tibay ng pagkakagawa. Ang tanging sentro na lamang ng usapan ay kung magkano ang perang papasok at sino ang makikinabang. Gayunpaman, pinabulaanan ng isang dating contractor na nakatrabaho rin ng mga Discaya ang ganitong pananaw. Para sa kanya, hindi lahat ay sang-ayon o kasali sa ganitong kalakaran. Ngunit inamin niya na mahirap kumilos ng mag-isa dahil malakas at malawak ang impluwensya ng mga taong nakikinabang dito. Isa pang modus na lumabas ay ang pagtitipid sa mga materyales. Sa halip na gumamit ng matibay at tamang klase ng semento, bakal o ibang kagamitan, pinapalitan ito ng mas mura at mas mababang kalidad. Nakatrabaho rin ni Joey, isa pang contractor, ang mga Discaya dati. Ayon sa kanya, napakadelikado ng ganitong gawain dahil direktang apektado ang kaligtasan ng mga tao. Kapag bumigay ang isang flood control project o anumang infrastruktura, buhay ng ordinaryong mamamayan ang nakataya. Ngunit ayon umano sa mga taong kasama sa proyekto, wala raw problema dahil may basbas mula sa ilang ahensya ng gobyerno at natatakpan ang lahat ng butas sa papeles. Sa ganitong sistema, malinaw na hindi na ang kapakanan ng tao ang inuuna. Ang dapat sana'y mga proyektong magpoprotekta sa mga komunidad ay nagiging kasangkapan na lang para kumita ng malaki ang iilang tao. Ang mga planong dapat sana'y nagsisilbing solusyon sa problema ng baha ay nauuwi lang sa mga istrukturang hindi matitibay at madaling masira. Kapag muling bumuhos ang malakas na ulan, bumabalik din ang problema sa mga pamilyang walang kasalanan ngunit sila ang nagdurusa.
Ang mga revelasyon na ito ay nagpapakita ng mas malalim na suliranin. Hindi lang ito tungkol sa iilang kontraktor o politiko, kundi isang sistemang matagal nang umiiral at mahirap mabago. Habang nananatili ang ganitong kalakaran, patuloy ding mawawalan ng tiwala ang mamamayan. Sa bawat kontratang naibibigay dahil sa pera at hindi sa kalidad, mas lumalaki lang ang panganib na babalik at babalik rin ang parehong problema. Kung titingnan natin, malinaw na hindi lang pera ang nakataya dito. Buhay ng mga tao ang apektado dito. Isipin mo, tuwing umuulan, may mga pamilyang nalulubog sa baha, nawawalan ng gamit, at minsan pati kabuhayan. Ang masakit, may budget naman sana para maiwasan yan, pero napupunta lang kung kani-kanino. Imbes na matibay na proyekto, ang nakukuha lang ay puro problema at kulang sa kalidad. Bilang ordinaryong mamamayan, nakakagalit isipin na parang normal na lang ang ganitong sistema. Pero kung wala tayong gagawin, tuloy-tuloy lang ang ganitong kalakaran. Kaya siguro magandang tanungin ang ating sarili. Kung ikaw, mas pipiliin mo bang magbayad ng mas mataas na buwis basta siguradong maayos at ligtas ang mga proyekto? O mas okay na manatili sa mas murang sistema pero laging may kasamang panganib sa buhay at pamilya? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.